Puta ko. Good morning, mga idol. Luto muna tayo ng beef steak. Beef steak naman na karne ng kalabaw yung ating lulutuin kasi may nag-sponsor naman nito sa akin. <laughs> Salamat nga pala sa nag-sponsor nito. Ang nag-sponsor nga pala nito ay ang Bandoy Restaurant dira sa Poblacion, Tapaz, Capiz, Ilaya. Pag nakapunta kayo dito, mga idol, sa Batchoy Bandoy Kalan-an, dito na kayo pumunta sa Tapaz, mga idol, kasi masarap yung mga pagkain nila dito. Binigyan po nila ako ng 1 kilong karne ng kalabaw. Gawin ko daw na beef steak. <laughs> At agad ko lang muna yan, mga idol, na ano, yung hugasan. Tapos ilagay ko muna, mga idol, sa steamer kasi patuyuin natin yung ating karne. Hiniwa ko lang na pala ng maliliit yung kina, mga idol, yung manipis. At saka naglagay ako ng bitsin at saka ano dyan, kalamansi at saka paminta kasi i-marinate ko muna to, mga idol, at naglagay ako ng toyo. Tingnan nyo lang po yan, mga idol, kung ano pong pinanglalagay ko. Naglagay lang ako ng asin at saka bawang na tatlong piraso. At saka linamas-lamas ko lang muna. At saka naglagay ako ng Sprite. Masarap na naman yung ulam natin mamaya, mga idol. At linamas-lamas ko muna kasi ano natin yan, i-marinate. Pagkatapos kong lamas-lamasin, i-steamer ko na, mga idol. Natapos ko nang minarinate dyan na mga 3 hours siguro yung marinate ko. At agad ko namang lamasin kasi para matuyo yung kanyang sabaw. At saka ginlagay ko sa steamer. At saka naghugas muna ako ng kamay ko. Baka sabihin nyo yan mamaya, hindi naman ako nag-gloves, ha. <laughs> At agad ko namang linamas para makuha yung kanyang tubig, mga idol, yung minarinate natin na toyo at saka Sprite kasi iprito na natin yan. Shout out, mga idol. Good morning sa inyo. At pagkatapos ng mga 5 minutes na prito, mga idol, agad ko nang kunin kasi okay na yan. Half cook lang naman yung pagprito dito sa ating beef steak. Kaso yung sa akin parang <laughs> nasobrahan na ng prito, pero okay lang yan. At inilagay ko na yung ikalawang prito natin, mga idol. At ito yung unang prito, mga idol, oh. Sobrang crispy, mga idol. At agad ko munang tikman. <laughs> Excited na po ako, mga idol, kasi sobrang sarap. Sa marinate pa lang, ulam na to, mga idol. Sa mga hindi pa pala marunong magluto dyan, nood lang kayo palagi dito sa aking niluluto kasi marami kayong matutunan dito. At yung linagay ko lang pala na oil dyan, yung pinirituhan ko kanina kasi hindi naman marumi dyan. At ayan po yung ginisa ko, naglagay lang ako ng sibuyas at saka ahos dyan at kunting gisa-gisa lang. At hintayin natin na mag brown brown yung ating ahos at saka sibuyas at ilagay na natin yung ating karne. Pinapangako ko sa inyo, mga idol, sobrang sarap nito. Try nyo magluto nito at naglagay lang po ako ng maraming tubig dyan kasi para mas malambot yung ating karne mamaya. At pagkalipas ng 20 minutes, mga idol, na pinakuluan ko yan, kunti na lang yung ating tubig. At ayan, mga idol, tinikman ko muna. Parang nakulangan ako sa kanyang lasa. Naglagay lang ako ng kunting bitsin at saka patis. Hindi na ako naglagay ng asin at saka tinakpan ko muna at agad ko namang binuksan pagkalipas ng 10 minutes. Kasi yung marinated stock natin, mga idol, yan ilagay na po natin. Yan po ang nagpapasarap sa ating nilulutong beef steak. <laughs> Sobrang sarap yan, mga idol. Huwag niyong kalimutan ilagay sa huli yung ating marinated stock na. Diyan lang ang tamang pagluto dyan. Hindi ko masasabi kung tama to or hindi. <laughs> Naglagay lang ako ng kunting asukal dyan. At saka hinalo-halo ko muna at naglagay ako ng kunting cornstarch para lumapot yung ating sabaw. At naglagay ako ng sibuyas na ginayat ko lang ng ganyan kaliit kasi sa huli ko lang linagay yung ating sibuyas at saka tinakpan ko muna. Ano pang hinihintay natin? Luto na po yan. Paragaak ta! Good morning, mga idol. Luto na po yung beef steak natin. Alas 9 pa lang ng umaga to. Tingnan nyo, mga idol, oh. Sobrang sarap, mga idol. Kampiyon na naman ulam natin, mga idol. Lagyan natin ng sili, mga idol, kasi masarap pag medyo maanghang. Tsaka sibuyas. Bang di. Shout out nga pala dyan sa Meat and Pork Stand, Bandoy, Tapaz Poblacion, Ilaya. Pag gusto nyo bumili ng kalabaw at saka mga baboy, doon na kayo bumili, mga idol. Kasi si Bandoy ang nag-sponsor nitong 1 kilo na karne. Maraming salamat sa iyo, Boss Bandoy. Kain na po tayo, mga idol. Bago tayo kumain, paragaak ta. Dark ya paragaak. Tingnan nyo, oh, selyado to ha. Puta, gwapo, lagpok na. Ito na yung dark nyo. Shot puno. Kampiyon, dito na ako kakain sa takip ng kaldero. Lagyan ko muna ng fried garlic, mga idol, para masarap. Amen. Atak, mga idol. Kampiyon. <clears throat> Wapoy lapot ka sabaw na mga idol, oh. Insakto lang ang pagkalambot ng ating karne. <clears throat> Mas mabango siya mga idol pag linagyan mo pa ng fried garlic. Sobrang lambot, oh. Na. At shout out nga pala sa Gwenmark Store sa Poblacion Tapaz, Ilaya. Pag may sari-sari store kayo mga idol sa inyong barangay, dyan na po kayo bumili kasi mamura yung mga bilihin daya, mga mamura ang mga bilihin dyan. Located lang po yan sa harap ng police station ng Tapaz. Maraming salamat sa iyo, madam. Ang owner nga pala yan ay si Grace Sibiro at sa mga staff nila yan. Kapag bumili kayo ng ganyang mga grocery dyan, pag may listahan kayo, ibilin nyo lang, iwan nyo lang, tapos pagbalik nyo, nakapaket na yung inyong mga paninda. Magbabayad na lang kayo. Maraming salamat sa Gwenmark Store. Shout out nga pala kag sa mga tauhan nyo. Sobrang bait ng mga tauhan nyo dyan. Maraming salamat. Patuloy na tayo sa pagkain. Lapit na. <clears throat> Champion.
Busog na po ako, mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye!